Alright, Doktora Babes, magandang hapon po.
Hi, Mr. Sir Erwin, kamusta na po kayo?
Ay, naku ma'am, dito na po yung bagong tahanan natin sa Radyo Pilipinas. Ito po, sa Radyo Pilipinas na ho tayo ngayon, ma'am.
Okay.
Alright. Well, pareho pa rin po yung segment natin, pero naiba lang po ang pangalan, Doktora. Ito ngayon ay ang tawag na ho natin dito, itanong mo sa eksperto or I am Sex.
<laughs> Okay.
O, ito po yung liham po ni Mang Rex. Dear Sir Erwin, una po sa lahat, congratulations sa bago niyo pong istasyon sa Radyo Pilipinas. Sinundan ko po kayo from Radyo 5. Taxi driver po ako. Sir, nakakahiya man pong itanong pero bakit po si Junjun ko ay tila malamya o nahihiya pagkaharap si Jenny ni Mrs.? 56 years old na po ako at sabi nila normal daw sa edad na ganito na si Junior ay ayaw nang lumaban. Pero nagtataka po ako bakit pag may mga nakakita akong larawan ng mga hubot-hubad ng ibang babae ay parang may sa demonyo si Junior. Pero pag si Esme ang kaharap niya, tila naghihingalo na. Normal po ba ito? Ano po ang dapat kong gawin? Kasi kadalasan pag nagyaya si Mrs., walang gana na si Junior, kaya nag-aaway kaming mag-asawa at pinaghihinalaan na baka ako ay may kalukadidang. Wala po akong pambili ng Viagra at ng mga gamot na pampabuhay ng dugo. May mga alam po ba kayo ng mga herbal na ipupunas ko na lang? Lubos na gumagalang, Rex. Doc, paano ito? Itanong mo sa eksperto. Ito yung segment natin. Eh, ikaw ay expert dito, mga relasyon, mga psychiatric. How can we help si Mang Rex?
Ang una siguro gawin nila ay ibalik ang sigla at apoy ng kanilang pagmamahalan.
Ay ayaw na nga lumaban ni Junior, ma'am, tuwing nakikita ni Junior si Jenny, biglang bumabagsak.
Kasi may mga bagay na nagko-contribute dito sa ganyan. Halimbawa, si Mrs. ay medyo tumaba na, naka-duster lang, naka-shirtless pa, no? So, kailangan ang
Eh ma'am, masama naman siguro yun kung mataba na si Mrs. tapos nakatupis pa.
<laughs>
Kung tumitimbang na si Mrs. ng 300 pounds, pagkatapos eh, nagtutupis pa. Eh Diyos ko po, ano lang itsura noon?
<laughs> Pero para sa akin, may mga ibang paraan naman para buhayin ang kanilang pag-iibigan. Siguro, hindi lang tayo magfo-focus dun sa sex, no? Tingnan natin kung ang kanilang harmonious relationship ay makakatulong doon. Pero pagdating doon sa love making mismo, pagdating mo ng 50 and up kasi medyo madami ka ng mga gamot na ininom. Lalo na mga anti-hypertensive medications can actually cause that.
Ganun ba yun? Pag ikaw ay nagme-maintenance na, medyo si Junjun ayaw na lumaban, engineer ha? Pakinggan mo na mabuti.
Sir Erwin, hindi ibig sabihin nun ay nawawalan pagkalalaki mo o pagkamacho mo, kundi ito ay dahilan sa side effect ng mga medications, lalo na pag diabetic ka, umiinom ka ng mga beta blockers para sa iyong puso.
Oh. Aha. Oh. Hindi ba, doktora, mga katapat niyan ay mga ika nga, mga pang, kung ayaw mo uminom ng mga alam mo na, mga gamot, yung mga tinatawag na robust, wala bang mga pampapunas dyan? Para bang sa manok, lalagyan mo ng pumada, di ba? Wala bang ganon, yung parang medyo sumigla.
Alam mo, tatanungin ko yung aking kaibigang urologist niyan, ha? Pero para sa akin, parang wala akong alam, no? But I to that, no?
Ganon ba? Kasi ayoko daw, nagtatanong ito si Mang Rex sa akin, doktora, kung may alam daw ako. Meron ako nirekomenda dati na ika nga herbal.
Oh.
Eh, ang problema, munti ngayon, nag-away kami itong kumpare kaibigan ko kasi ang inaikuha niya pala yung makahiya plant, eh, delikado pala yon. Eh, nagkagas-gas-gas-gas ko si Junior.
At saka yung pag-inom ng alak, Sir Erwin, kung bawas-bawasan at pagpipit ng sigarilyo ay nakakabawas din yun sa kanyang pagiging ganyan, pagkaka-active niya sexually.
Oh. Mm-hmm. So, ibig mo sabihin, Doc, kailangan din eh, mag-adjust si Mrs.
Si Mrs. dapat ay mag-cooperate din.
Oo.
Pakita niya na
Pero isn't it, Doc, ito po eh, alam naman ho natin, common knowledge po ito na paghabang tumatanda si lalaki, si Junior medyo nagiging malamya at ayaw lumaban.
oo. So, yan. Kasi talagang nababawasan, no? Lalo na kapag may mga ibang mga health reasons.
Mm.
Dapat healthy pa rin ang lifestyle, mag-exercise, at piliin ang mga pagkain na hindi nakakataas ng sugar, hindi maalat, para maging healthy din ang katawan.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Kung kumain kaya siya ng mga pagkain tulad ng mga durian o mga kung ano-ano man dyan, yung mga aphrodisiac.
May mga nasasabi na mga aphrodisiac na nakakatulong, pero balik pa rin tayo doon sa psychological na kaisipan ng ating mga lalaki na usually kasi pag nakikita nila yung misis nila, parang nawawala na yung gana, totoo yun.
Oo.
No? Kaya nga, kailangan talaga keep the fire burning. Eh. Sabi ko nga kanina, ang ating letter sender ay matandang babae ay parang exercise.
Oy, Biel Berinya, hindi gamot ang King's Herbal.
Siyempre, something new. At alam mo naman, kailangan kailangan talaga ng mga adventure ang ating mga kalalakihan.
<laughs> Para sa may mga sakit sa puso yun. <laughs> Aha. Anyway, Doktora, dako, eh, sobrang daming salamat, Doc, ano po, for your time with us this afternoon.
Thank you! At ang uncle ko.
Thank you.
<laughs>
This will be ito po yung ating bagong tahanan, Doktora. So we'll be calling you. Instead na umaga, eh, sa hapon po tayo. Ano, mag-uusap-usap, Doktora.
Walang problema. At congratulations sa bago mong programa.
Nako. Thank you. Thank you, Doktora. It's called the Erwin Tulfo Live. Thank you, Doktora Babe Sarcena.
Thank you.
Well, anyway, mga tol, mga best. Oy, Mang Rex pala. Mang Rex, ha. Oh, eh, pero, eh, sinasabi kasi ni Mang Rex, engineer, ha, eh, kuan daw, pag si Mrs. kaharap niya si Mrs., parang ala nang ayaw na lumaban. Para ba yung manok sa sabong nakaganon na yung ulo? Oo, ayaw na lumaban. Eh, ngayon, yan ang problema. So, but anyway, ako Mang Rex, eh, patingin ate, I think magpatingin ka lang sa Dr. Boss, okay, sa urologist. I think that's my advice. Ito rin sinabi ko kay Ivy, bakit naman yung lab expert ang kinuha mo? Ang sinasabi ko, urologist, yung eksperto, yun ang kailangan ay, oh, Sus Maria Joseph, Urologist.